Sa atin pong lagay ng panahon, patuloy na pinapayuhan ng publiko na magdala ng pananggalang sa init ng panahon. Lalo't halos sampung lugar sa bansa ang posibleng makaranas ng mapanganib na level ng heat index. Ito yung tindi ng init na nararamdaman ng ating katawan. Posibleng umabot hanggang forty-three degrees Celsius ang heat index ngayong araw sa Catarman, Northern Samar at Dagupan, Pangasinan. At maaari itong makaranas hanggang bukas. Habang nasa forty-two degrees naman ang maaring maramdamang init sa Butuan City, sa Agusan del Norte, Iloilo City, Dumangas sa Iloilo, Puerto Princesa, at Aborlan sa Palawan, Aparri, Cagayan, Batac, Ilocos Norte at sa N A I A, dyan sa Pasay City. Ituturing na dangerous level ang heat index na mula forty-two hanggang fifty-one degrees Celsius, kung saan maaring maranasan ang heat cramps, heat exhaustion, at maging ang heat stroke. Patuloy rin ang mararanasang alinsangan ng panahon, lalo na sa eastern section ng Northern at Central Luzon dahil sa umiiral na ridge of high pressure area. Gayunman, malaki po ang tsansa ng malalakas na pag-ulan sa hapon o gabi.